January 1. Biyahe na po tayo. Ang gandang pasok ng taon. January 1 pa lang, meron na tayong biyahe. Diba? Hopefully, biyahe pa more. Buong taon tayong masagana ang biyahe. Let's go! Yon. Happy New Year mga kadiskarte! Gandang pasok ng taon. May pasok tayo at meron na tayong biyahe. Di ba? Masaya ako at lahat tayo ay umabot ng 2025 mga kadiskarte. Naway pagpalain tayo lahat. At magkaroon tayo ng masaganang bagong taon, 2025. Sana mabago natin ang ating mga sarili ngayon 2025 for the better, mga kadiskarte, di ba? Sana maging focus tayo sa pag-unlad at pag-asenso. Kalimutan na ang mga drama. Tama na yung drama sa mga teleserye. Huwag na sa ating mga buhay-buhay. <laughs> Yun lang mga kadiskarte, sama kayo sa ating biyahe. Two drops tayo ngayon mga kadiskarte. Deliver tayo sa Habalera tsaka sa Indang.
Yun, dito na tayo sa ating first drop. Pag ganun, sir, na? Pag ganun. Sa ating first drop. Dito sa Valera. Yun, ayos. Yun, perfect na yung parking natin. Javalera. Right, yeah. Sir. Yun. Prepare na natin ating mga gamit para makadiskarga agad. Yun. Yan, ready na natin yung mga gamit. Hintay lang natin ang receiver para tayo makapag-unload na. Yun. Mga kadiskarte. Tapos na tayo dito sa ating first drop. Hintay na lang natin ang ating dokumento. Tayo na.
Maya ka na notan, baka kumasya kasi mamaya eh.
Oo, sige.
Dito lang naman ako nagtunog.
Oo, sige. Dadaan na lang ako dito ulit mamaya. Sige, sir, salamat. Yun o. Dito na tayo. Biyahe na tayo papunta sa ating second drop. <clears throat> Yan, mga kadiskarte, dito tayo sa bayan ng Indang para sa ating second drop. Happy New Year again. Ayan, dito na tayo sa ating second drop.
Yun oh. Yan, atras na tayo dyan. Iyo mga kadiskarte. Dito na tayo sa ating second drop. January 1, 2025 delivery. Hintay lang natin yung ano, magsusukat pa sila eh. Ang dami nagkakarga oh. Lakas talaga ng Petron, tapat sa'yo. Kakain muna tayo habang nagwe-waiting. Ah! Ay. Yan. Ating second drop. Ano, dahil nagkakarga. Tayo naman, kakain muna. Kain muna tayo. Binaunan tayo ni Mrs. ng sangyup. At, yun oh. Yun yun. Dami natin baon. Kain tayo mga kadiskarte. Oh. Yan yung handa. Handa namin eh. Medianoche. Samgyup. Kain tayo. Sarap. Sarap. Samgyup. Yun. Tinawag tayo ng receiver tsaka nung ano, may-ari. Binigyan tayo ng kakanin. Ma'am, dulot-dulo.
Dulo-dulo!
Oh, 1 and 6.
4-4!
4-4. Sige.
Lang, at masakit ang aking paa.
<laughs> Ah, sige.
Buwelo lang ako.
Receiver. <laughs> Umakyat sa taas. Sarap. Biko.
Mamaya kain daw ako doon. Ng kanin tsaka may ulam. Eh, sabi ko may baon eh. Pero baka kumain din tayo. <laughs> Kumain din tayo doon. Sarap. Thank you. Mag-unload na tayo. Yun. Tapos na tayo dito sa ating second drop. Uwi na tayo. Happy New Year uli, mga kadiskarte. Yun. Kasya na tayo dyan. Thank you po. Ayan. Yun. Pabalik na tayo mga kadiskarte. Happy New Year uli. Shout out.